Hello everyone, blessed morning po sa inyo lahat. So andito na naman po tayo sa bundok, yung sa 200 square meters na property na nakuha natin. Kasama natin si Takeda-san. So sinilip lang natin after 2 weeks na natabasan natin. So ayan, hanggang ngayon meron pa rin pong natitirang snow. So pinakita lang natin kay Takeda-san yung tinabasan natin. Kasi hindi pa siya nakakapunta dito simula nang nalinis ko to. So, ito makikita natin na mayroong hayop na naghahanap ng pagkain. Ayan, malinis, oh. So, baboy damo or usa po ang may gawa niyan. Pero dito, ayan, maraming dumi ng usa. Ayan. So, most likely, usa po yung may gawa nun. So, ito yung mga kawayan na nilinis natin. Ayan, so ito po nilagyan ko ng tolos kasi sobrang lakas ng hangin dito dahil taas to ng bundok. Nung nagtabas ako dito or naglinis, ibinagsak yung mga kawayan na pinutol ko doon. Kaya nilikom ko ulit, nilagyan ko ng tolos para kahit lumakas yung hangin, hindi po matutumba doon sa baba. So again, this is at least 200 square meters mula dun sa kinatatayo ni Takeda-san papunta sa kabila, iba na po may-ari nun. May tao dito. Ah, may tao doon nagpuputol ng kawayan. Saglit lang, kausapin namin.